Nakipag-agawan ng kutsilyo sa holdaper ang guwardiya ng isang motel sa Zamboanga City. Malapitan ding binaril ang sekyu ng isa pang holdaper pero nagmintis. Ania sa frontline sa balita si Bryll Montalvo ng News 5 Mindanao.
Nakaidlip ang kaherang niyan sa front desk ng isang motel sa Zamboanga City. Maya-maya may dumating na dalawang lalaki.
Okay na yun, ma'am.
Ang isang naka-helmet at armado dumiretso sa kahera at nagdeklara ng hold-up.
Yung isa may baril, ma'am, naka-pink wala.
Dito na nagising ang kahera. Wala siyang nagawa kundi hayaang buksan ng kawatan ang kaha. 22,000 pesos ang nakuha nito. Sa kuha naman ng CCTV sa labas ng motel, kita ang pagdating ng gwardya habang nangyayari ang holdapan. Sinita ng sekyu ang suspect na nasa labas ng motel. Nang makalapit ay nagpambuno sila.
Ah, hindi.
Nagpaputok naman ng baril ang isa sa mga holdupper. Napaupo ang gwardya saka naman tumakas ang mga kawatan. Sa video sa loob ng motel, kita ang kahera na nagtago sa ilalim ng lamesa.
Pwede natin.
Habang ang pinaputokang gwardya nakabangon pa dahil nagmintis pala ang holdupper. Hindi tinamaan ang CQ. Sinubukan pang habulin ng gwardya ang mga suspect pero nakamotorsiklo silang tumakas. Ang kahera, grabing takot daw ang naranasan.
Masakit talaga. Nanginginig na talaga lahat ng katawan. Hindi ako makagalaw.
Kwento naman ng gwardya, may dala palang kutsilyo ang salaring nagsilbing lookout. Mabuti na lang at hindi siya nasaksak.
Ah, hindi na to.
Nag-agawan na kami ng kutsilyo kasi saksakin niya ako. Gawan kami ng kutsilyo. Tapos pag na ano, nagawan kami ng kutsilyo, sa loob lumabas, pinaputok ko na. Ang paputok sa akin yun, yung parang nawala ko ng malay ba. Sa awa ng Diyos, hindi ko natamaan dahil.
Inaalam na ang pagkakakilanlan ng mga suspect.
Yung isa may baril, ma'am, naka-pink wala.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryll Montalvo, News 5, Mindanao.
Ah, hindi na to.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.